Hello, mga kapobre. May hapon na, dili na udto. Wala pa mi kaon. Kanya, paniudto. Gani nagmata ko. Among sudan gabi oh, sobra sayote. Giinit na ako, tagan ako dan pagkaon akong ugangan kay kung matulog mi naa na siya pagkaon paniudto ko. Sa labat karon kami na pa timing mabot akong bana, kuyog mig kaon paniudto pati akong anak. Magluto mo unsa ni akong anak kuan pod ni pilian ang magulang. Wala man siya klase karon Lunes Lunes. Ugma pa. College man na siya sa kuan. Siya na magpili karon. Karon, mga kapobre, na ako'y inununan isda. Ay, naunsa man ni akong kuan. Na ako'y inununan isda nga akong gihimay-himay. Tang nako sa ref. Humot siya oh. Ginapamalan karon. Ako ni himon og murag torta. Si kusimutan ako harina. Ato ka po. Ito na kamamshi, mga kapobre oh. Ato na dabok-dabokon. Naman siya bukog pero dili na nako kahimayon kay humok na iyang bukog, mga kamamshi. Humok na niyang bukog, mura nagsardinas. Humok na. Nya butangan nato ni og naman ko'y food processor pero ay kapuyan nako kanila. Ay na lang. Sayang man ilaw pwede pa ay, pwede pa pasudan nato. Di man ni siya kuan kay naun-un kayo ni namalhan jud, nahumok kay iyang bukog. Mapag-init na ako, ako na pagibutangan namalhan na. Humok na kayo mo rin siya sardinas. Ako ni butanga harina. Itlog. Libre na sudan, mga kamamshi. Natay sibuyas. Bombay. Sibolyon. Sa mga sibolyon. Ahos. Ahos. Bukod. Bueno na ang na butangan isa ka itlog.
Ana to isa ka itlog. Recycle lang na ni mga kapobre. Tana to. Ulam na. Recycle na to. Isa na ko ni timplahan kay un-un man ni naa na ni kuan na ni akong kuan oh. Un-un isda. Anay sarap pero kulang. Naamang koy powder garlic. Garlic powder. So butangan ako gamay. Lami-lami pud siya. Ano ko gamay. Og harina. May harina. Tansa na to paminta. Tanatog paminta. Lami daghang paminta. Na harina. Duha ka kutsara o tulo ba ka kutsara. Daghan mga upat ka para Og naatay bread. Unsa ni oh? Ani oh. Bread mix, breading mix. Tangan po nato para may halang-halang, may lami-lami. Unya. Kamot. Tangan ako paprika. Gamay. Mix, mix. Mix, mix. O banay itlog. Na. Tangan ako og Magic Sarap. Gamay. Gamay lang. Mix, mix. Ay, butangan na to gamay oyster sauce. Gamay lang. Mga kapobre, ako na siya gibutangan gamay tubig para dili uga kaayo. Kahit po kay atong kuan. Atong torta. Tangan nako. Wala na nako nagibutang og asin kay parat naman ang kuan. Magic Sarap lang gamay. Tangan to gamay tubig. Lakita tayo ato na luto. Yan na. Ready to cook na tato na lutuon.
Nako use oil katong giprituhan sa manok kani akong gamiton. Iyabo lang na una para ilabay di na na sala na lang na. Wala akong tubig. Naay tubig, mga kapobre, nakato deliver. Di libre na ang sudan. Bato na akong bana, mga kapobre. Mao nami. Tubo ko na may magtubo-tubo hugaw ang kwan ba. Timo-timo sa ko, mga kapobre oh. Dili nila lang, mga kapobre, ha. Katuning glutinous, ibutang itlog, gatas, steam, glutinous gahi ni ang kakanin ni siya. Manaa lang ni siya katong gipala ni asukar sa taas. Wala na kong ikambyo sa. Ang iyang kuan kay tamis na kuan daw. Bali na. Ana na, mga kapobre. Ya kama kapobre ako nagi kambyo. Mura siya leche plan no. Nagay siya kay butang man sa rep. Gahapon na ako nigiluto. Makita niyo sa akong short video. Nag-upload ko ani naluto na humok pa siya basta bagong luto. Naka malagkit ko. Hulayan niyo, mga kapobre. Duha ka cup glutinous, duha ka itlog, large, usa ka lata condense, usa ka lata kuam ebap, duha ka cup or gata ba, duha ka cup ebap akong gatas niya i-mix. Na magpalanay lang mo pa murag leche plan na sukar gamay, ibubo nimo siya para mainani oh. Steam lang. Sarap. Mm.
Luto na tong kwan. Uno na nato. Nya na luto na recycle na pa ko'y second ikaduhang luto. Sa gamay nga duha lang at tulo ka to ka isda matambaka nga giun-on na bilin. Akong gikuag bukog ug mga ulo, himay, tulang iyang ikog. Pila na to kalo sa rep. Duga na to nako gusto buhaton. Ing ko anak ayaw-ayaw karon ako na nagbuhat. Recycle di sudan na. Kita taw niya inikaon na baba.
Meanwhile.
Hello guys, mga kapobre, kaon na lang kog una. Tawag sa kumbano niya, wala pa siya, tuwa pa siya. Gutom na ko. Tuwa pa siya sa area niya. Layo pa to, may isa pa ka oras gud ang biyahe. Nya pa to maabot alas 3. Kaon na ko una kay pasma kong bitok ani. Kung anak, gakuan pa. Ako sa siya. Karon tagtaon. Maabot siya, gapapalit utan, hapit. Luto na ko. Na, pulwag, tanan, pangon. Ayan. Pero sa mga iring, panggutom. Ipakaon pa ko ng iring. What no? Na. Butang nga ipagaon sila si Perox. Ah, si Pussy. Ako kaon. Ina lang sa gawas. Oh.
Tama na sila.